Ang pag-ampo sa tulo ka misteryo kombate sa Orasyon de Guzman. Orasyon Misteryo 1, Libera me tudi Domine, sa pinalantabang kamo orasyonis. Inahan, amahan ko, tabangi ako kung ako sa kalisdanan. Orasyon ni Senyor San Sebastian, tungod sa kargada sa kidatman, sa mga bala kami dapatan ang lawas, dili mamansahan. Viva Salvador Galasin para kumbate. Misteryo 2, bitisan mo po kami. Aron sila kanan nasa kampo, ug nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga mas amalion ninyo. Jesus Maria Santissima, sa mga kaaway ko. Ay nakasaktor indicator puasi, aris matinum aparit igusom. Ros mga oraciones, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway. Ang mga armas, pamalion ninyo. Juan, Mateo, Lucas, Pugngi, ang mga kanyon ug mga armas santos na bulan sa langit. Misteryo 3 sa Diyos man, sa Diyos Anak, sa Diyos sa Espiritu Santo. Landagi Ginoo sa kasinod ang among debosyon. Lungagi Ginoo nga gibinis sa yuta. Busa aron kami tabangan, bisan unsang kalisod, mamulong kami ning sumusunod. So, kusikot Diyos sum salutaris kusom. Ginoo, tabangi kami ang bendisyon diskomunyon sa pusil, kanyon, bomba, hang grenade, masinggan, baylita, garan, armalite. Ubang masama sa kalibutan nga molas kami sa tubig, bangka, pintik, garote, tunok, suyak, bato, mga gibang mapiraso sa among lawas. Kusog kagaya, tagkana mo ang bendisyon. O batubay kan kami ang kuyan sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Rebecca sa baba, Santa
Magandang umaga po sa inyo pong lahat, ano. Ayan, at kahapon po, ano, nandun tayo sa Kalaw kay Pinoy Agimat. So, medyo umulan talaga kahapon doon, ano. Pero ganun pa man, ano, rain or shine, nandun talaga si Agimat. Yan, at tayo nga rin po eh, nabasa rin po ng ulan, ano. Pero kahit papaano, yan, nakapag-vlog po tayo kay Pinoy Agimat. So ngayon, ito, nakauwi na po tayo. Ayan. So ako po ay nagpapasalamat sa mga utol na mga Haring Bakal, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, sa mga Rizalian, ano. Ayan, salamat sa inyo pong pagsuporta, mga utol. At sa mga silent viewer po ni Commander Kalantiaw. Salamat po sa inyo pong pagsuporta, sa inyo pong panonood. Maraming salamat po. God bless po sa atin pong lahat. Ayan. Ito ngayon, ano, nandito kami sa bahay ngayon. So, karating lang po natin. So, magpapahinga na naman, ano, at bukas ay kayod na naman. So, ganun talaga. Ayan. So, talagang kailangan lang talaga ng tiyaga lang talaga. Ayan. Kahit talaga umuulan, talaga na doon talaga si Pinoy Agimat, ano, sa Kalaw. Ayan. At tayo naman nabiyayaan, guys, doon ng ano, no? Tayo nabiyayaan doon ng mga mutya, no? Na pinagkaloob sa atin. Ayan, nakalimutan natin dalhin. Kahit pa paano, meron tayong nakuha ron na mutya. Ayan. Yung guys, oh, yung ano, yung lutang na bato. Ayan. Lutang siya na bato. Ayan na pinagkaloob sa atin. Tapos yung, ay, ito pala, yung ano, no, yung nyugnyugan. So pinagkaloob sa atin din ito ng mga utol, ano. Ayan, yung lutang na bato. Ayan, na pinagkaloob sa atin. Tapos ito pong nyugnyugan, ano. Ayan. Yung nyugnyugan na ang kasa niya ay bali pitong piraso. Ayan. Maganda po ito na pangdepensa at saka gamit din po sa negosyo. At saka ano po siya. Ayan, mayroon po siyang alog, ano, maalog siya, maganda po siya. Ito po talagang ano siya, lumulutang. Papakita ko po sa inyo, no. Ayan. Lumulutang talaga siya na pinagkaloob po sa atin ng isang utol doon, ano. Ayan. Talagang ano siya, legit talaga na bato na lutang. Ayan. Ayan, kung makikita nyo po, ano, pagmasdan nyo, ano. Ayan. Kakaiba po siya na bato, ano. Ayan. Talagang ano po yan, bato talaga. So, talagang, ayan. Lumulutang talaga siya sa tubig. Ayan. Ayan, no. Lutang na lutang talaga siya. Na pinagkaloob sa atin, ano. Ayan, papasalamat lang po ako sa ating utol, no, kay Utol Nas, tapos yung isa po nating utol na nagkaloob po nitong nyugnyugan, ano, na pitong piraso. Ayan. So, ayan po yung ano natin, ano, papasalamat natin dito. Kahit nagba-vlog lang po tayo ron, tayo po pinagkakalooban ng mga gamit, ano. Ayan. So, salamat mga utol sa inyo pong pinagkaloob. Ayan, mapapansin nyo po, ano. Ayan. Talagang ano po siya, lumulutang talaga. Ayan, batong lutang. So, magtatanong naman, ano, ang bisa po nito, ano, napakainam po nito sa gamit po sa tindahan. Pagnegosyo, ibig sabihin magaan po sa pamumuhay sa pinansyal na bagay. Yung ganito po, ano, ayan. Napakaganda po nito sa negosyo. Lutang na bato. Ayan. Talagang lumulutang talaga siya. So ano, ayan, pasalamat lang po ako. At salamat po sa inyo. Sa inyo pong pagsuporta. Ayan, medyo hagad lang talaga, guys. Talagang, pre, pag-uwi ng bahay, magpapahinga para kinabukasan na naman, eh, hanap buhay na naman tayo. Talagang ganun talaga.
So ito po yung ano, no? Ito po yung habak. Habak po ito ng Haring Bakal, no? Kung mapapansin niyo. Gamit. Talagang mga ano po yan na mga gamit po natin. So, kailangan natin ng mga pangkaligtasan.